At uh, tayo na guys. At uh, dumaan lang ako dito, ipinakita sa inyo itong lugar namin. At ang mga kasamahan ko dito na nagtatrabaho at ang kanilang mga accommodation. At uh, dadaan tayo dito sa likod. Napakalawak ng kanilang mga kabahayan dito. Katulad din sa amin. Ayan yung mga bahay-bahay nila, mga cabin yan. At uh, tara, labas na tayo dito sa kanilang uh, accommodation at namasyal lang ako dito. May pag uh, ano yan, gabi na sinasara din nila yan. At uh, ito yung kan isa pang bahay nila dito. Ayan. Doon ako sa kabilang kanto dumaan at uh, ito naman yung bahay naman ng ibang kumpanya ito. Ganyan ang bahay nila, ganyan ang bahay-bahay namin dito. Huh. Ayan ang uh, lugar dito. Napakalawak oh. Tingnan ninyo. Ganyan ang bahay namin dito. Ha? <laughs> Masyado. Hinabol-habol ako ng aso. <laughs> Uh, tara, labas na nga tayo. Baka kagatin tayo ng aso. Malayo pa yung uh, aming uh, uh, accommodation. Doon pa sa dulo. At dito ako dadaan sa likod. <laughs> Hey! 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 Hinabol-habol ako ng aso. Hey! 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 Masyado. Hey! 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 Loko-loko. <laughs> Hinabol-habol ako ng aso. <laughs> Ayan, dito, <laughs> dito ako sa likod dumaan guys. At doon pa yung bahay ko, doon sa malayo, doon sa may ilaw. Ayan, pinakita ko lang ang uh, bahay-bahay dito sa Suwaiba. Yan ang mga bahay nila dito. Uh, mga cabin po yan. At ang uh, pinapasukan namin dito sa loob ng planta. At uh, medyo malayo-layo yung aming uh, site. Magbabas pa kami bago kami makarating sa site na pinapasukan namin. So <laughs> ayan, hinabol ako ng aso guys. At uh, dito walang masyadong mga ano dito, yung tindahan. Iisa lang ang tindahan dito, doon pa sa pinakasentro. Tsaka yung mga tao na yan, nandito na nakatira, lumalakad pa dito hanggang doon sa dulo. Ayan, at patagos-gustong daan na to.
Ah, ayan. So ayan guys, at ah, maraming maraming salamat sa panonood at sana nasiyahan kayo sa binlogs ko, ibinahagi kung ano ang buhay-buhay namin dito sa ah, Saudi Arabia. You're watching. God bless. <laughs>